Uy, ang ganda!
Ay, ang cute! Ay, violet!
Violet!
Wow!
Ang ganda!
Ay, ay, ano ba yan? Hi! Kaway! Kumaway ka.
Hi!
Video, video! Lel, lel, lel!
Hi! Nagkakaunti.
Ang fun! Ah, ganda! Shit! Isa pa. Wala na.
O, hindi na yan!
Ah!
Sindi na ninyo, sindihin.
Iba, iba, baka mapadali doy. Baka mapadali.
Doon, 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 doon.
Masilab yung ano.
Tutok sa taas. Mamaya pa yan.
Ang tagal. Wala ba?
Tutok sa taas.
Wala sa akin.
Mamaya pa yan. Ikaw, huwag yan.
Tawag sa koron.
Tutok sa konti. Yeah.
Wala eh.
Siya, kay Tita Emma, doon nakatutok ko.
Sapot! Hala ko, nasusunog na ako.
Bakbitin ni Sawang.
Wala.
But, wala. Ah, sorry.
Ayan, meron na yan. Yan, isa.
Hingi ako! Wala yung akin! Wala. Wala to.
Jajay! Yan, siya!
Ano ba yun?
Doon! Eh, doon! Ay siya!
Ayoko! Taas mo! Taas mo! Taas mo, gaga! Video to. Hello!
Happy New Year!
<laughs> Isa pa!
Nasaan, lighter? Sisindihan natin na rin.
Pila, pila, guys! Pila, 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 pila. <laughs>
Go!
Three minutes. Wow! Ito side. Ah! Color green!
Yes, green, green.
Wow, green!
<laughs> Woo, green, woo, woo. Woo, woo, green. <laughs> Violet ka ba?
Green, go green!
Go green.
Go green!
Hey! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Year!
Happy New Year!